Diploma o diskarte? Siyempre, diskarte mga boss. Bakit kailangan mo pang mag-aral ng 4 na taon hanggang 10 taon? Sayang ang panahon, sayang ang pera. Diskarte lang yan. Yayaman ka na. Kalokohan lang yung pag-aaral. Bakit ka pa mag-aaral? Hindi ka naman yayaman dyan. Diskarte ang magpapayaman sa'yo.
What's up mga boss? What's up mga boss?
Check it.
What's up mga boss? What's up mga boss?
Check it.
What's up mga boss? Kamusta na kayo mga boss? Nawa po kayo ay safe ngayong oras to mga boss, kung nasan man po kayo nandun ngayon. Pagpasensyahan nyo na ang pagmumukha ko, talagang ganito na to. Pangit na nga, nagkaroon pa ako ng natuyong sipon dito. <laughs> Sakit mga boss oh. Tuyo yung sipon ko. Naging kulangot na. <laughs> Tapos nagda-dry pa yung bibig ko, pambihira. Hindi mawala ubo ko mga boss. Ay buhay. Pauwi na tayo mga boss. At ngayon po ay alauna na ng hapon mga boss. Alas 5 ng madaling araw ako pumasok. Let's go mga boss. So bahay na tayo mga boss. Naantok na ako mga boss. Kamusta kayo mga boss? Andito na ako sa bahay. Magluluto tayo ngayon ng tanghalian natin at gutom na ako. <laughs> Alauna na ng hapon dito mga boss. Si Mrs. eh nasa trabaho pa rin. Nakatakin ako mga boss. Disenteng-disente ako ngayon. <laughs> Magluluto tayo ngayon ng pinakamahirap lutuin mga boss. Hotdog. <laughs> Mga boss, ito yung mainit na usapan ngayon sa social media mga boss. Sa TikTok, sa YouTube, sa Facebook. Diploma o diskarte mga boss. Yan ang mabigat na usapan ngayon. Ako mga boss, para sa akin, personally, ang diskarte, hindi para sa lahat mga boss. Yun ang pananaw ko ha. <clears throat> Base na rin to sa mga na-experience ko nung tambay ako, nung nagpapabrika ako, nung panahon na nag-a-apply ako ng trabaho. At nung panahon din na nasabi ko sa sarili ko, pag-graduate ko ng high school, magtatrabaho na ako agad, hindi na ako mag-aaral. Didiskarte na lang ako. Yun yung nakikita ko kasi sa mga ibang tao nga kilala ko sa amin na umasenso sila. Pero nagkaroon ako ng mga kaibigan na nakapag-aral, nakagraduate ng kolehiyo. Nakita ko rin sila na umasenso sa buhay. At ang tumatak sa akin, kung ang kayamanan nananakaw sa'yo, ang karunungan mga boss, ang dunong natutunan mo sa eskwelahan, sa paaralan, hindi kailanman mananakaw sa'yo. Nandito na yan sa'yo. Nasa diploma mo na yan. Yung lahat ng natutunan mo. Ang diploma mga boss, para yung passport natin. Yan ang susi mga boss. Yan ang pasaporte mo sa pag-abot mo sa pangarap mo, sa mga pangarap mo sa buhay, sa pag-asenso mo, sa pagyaman mo. Ang diskarte mga boss, hindi para sa lahat. Dadaanan sila ng napakahirap na pagdadaanan bago nila maabot. At ang diskarte rin mga boss, yung ibang nagsasabi na bakit ka pa mag-aaral, diskarte lang yan sa buhay. Merong mga tao na pinanganak na na may kaya sa buhay. May negosyo na yung lolo nila, nuno nila, hanggang sa sila na yung apo, sila yung nagmana. Sila na yung nagtutuloy ng negosyo. So, para sa mga ganong apo ng mayaman, anak ng mayaman, ba't ka pa mag-aaral?
Eh, andito na yung negosyo na iniwan sa'yo, ipagpapatuloy mo na lang. Bakit ka pa mag-aaral ng 4 na taon hanggang sa 10 taon? E di, doon ka na agad sa negosyo. Yun yun mga boss. Ang pananaw ko lang mga boss ha. Ako naman to, sa experience ko mga boss. Hindi ako nagkolehiyo mga boss. Sa tuwing ako ay nagbablog, lagi kong name-mention yan, yung pag-aaral. Napakahalaga sa akin yan mga boss. Lalo na nung panahon na pag-graduate ko ng high school, nag-a-apply ako ng trabaho. Madaling araw pa lang, gising na ako. Gusto ko makapagtrabaho sa mga electronics, yung company electronics dyan mga boss. Sa amin, sa lugar namin, sa Calamba, Laguna. Calamba City, Laguna. Madaling araw, gising na ako niyan. May dala na akong resume niyan mga boss. Pagkapat ko pa lang sa gwardiya mga boss, nakita ko na yung mga kasabay ko. Mga graduate ng college. Sa madaling salita, hindi ako natanggap. Mas priority nila yung mga nakapagtapos ng kolehiyo. At isa rin sa experience ko, may mga tao, hindi lahat may mga tao na iba ang tingin sa'yo pag wala kang pinag-aralan. Mababa. Yun ang totoo mga boss, experience ko yun eh. Hindi ko sinasabing lahat, pero may mga taong ganun. Yun ang tingin nila agad sa'yo pag wala kang pinag-aralan. Mababa. At isa pa mga boss, nung ako'y nag-abroad, ito yung pinaka mabigat talaga para sa akin. Yung dahil hindi ka nga nakapag-aral, hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral, halos hirap ka makipag-usap ng salitang English, pag may ipapagawa sa'yo ng mga, alam mo yung mga paperwork, hindi mo agad magawa. Kasi wala kang idea, wala kang experience doon kasi hindi ka nag-college. Pananaw ko to mga boss pasensya na kayo. Kung mali ako, sorry, pero ito yung na-experience ko sa sarili ko. Kaya lagi kong sinasabi, napakahalaga ng pag-aaral para sa akin. Kaya pinangako ko sa sarili ko noon na pag ako nagkaroon ng anak, sisikapin ko makapag-aral ng kolehiyo sila.
Hindi hindi ako papayag na maranasan nila yung naranasan ko, lalo na pagdating sa pag-a-apply. Sa atin ngayon sa Pilipinas, sa totoo lang, mag-a-apply ka ng service crew, mag-a-apply ka ng cashier sa mga supermarket, kailangan college graduate ka pa. Meron pa ngang iba dyan na company, janitor yung a-applyan, kailangan pa ng college graduate. Di ba? Gano'n yun kahirap para sa kapwa mo Pilipino na ang nais lang naman ay magtrabaho para masuportahan yung pamilya, yung mga anak mapag-aral. Pero dahil wala siyang natapos, hindi siya nakagraduate ng kolehiyo, hindi siya matanggap-tanggap. Kaya para sa akin, diskarte o diploma, diploma. Yan ang susi sa pag-abot ng mga pangarap mo sa buhay. Ang diploma. Yun ang totoo mga boss. Bali-baliktarin man natin ang sitwasyon, sinasabi nila diskarte, diskarte. Para sa akin, hindi diskarte. Karunungan sa eskwelahan dapat. At makapagtapos ng pag-aaral, magkaroon ka ng diploma. Yan ang batayan ko sa buhay dahil sa na-experience ko. Na ang diskarte, hindi para sa lahat. Pinakasagot ko mga boss, diploma. Marami akong napanood sa social media tungkol sa diploma o diskarte. Pinagtatalunan nila, pinagdidebatihan nila, pinagdidiskusyonan nila. Yung mga pinamanahan ng mga negosyo, para sa kanila diskarte yan. Hindi na nila kailangan mag-aral. Pero para sa mga katulad natin, katulad mo, na namulat sa kahirapan, at wala kang mamanahin, wala kang hawakang negosyo o iiwan sa iyong negosyo ng mga magulang mo. Kahit ang mga magulang mo, isa lang ang sasabihin sa'yo, magtapos ka ng pag-aaral.
Tama? Tama, di ba? Yun ang totoo. Mga boss, magluluto lang ako ng hotdog eh. <laughs> Hindi mga boss, alam niyo na siyempre. Lalo na yan pagdating sa pagkatao natin, di ba? Masakit tanggapin kasi minsan yun eh. May mga tao na talagang ang baba ng tingin sa'yo kasi wala kang pinag-aralan eh. Totoo yun mga boss. Na-experience ko yun eh. Masakit. Di ba? Bigla ako na nahimik. <laughs> Nung sinabi kong masakit. Kasi ramdam ko eh. Yung mga pinagdaanan ko na talagang pag wala ka talagang natapos, pag wala kang pinag-aralan. Hindi ko sinasabing lahat ah. Hindi ko sinasabing lahat ng may pinag-aralan nakapagtapos ng pag-aaral. Eh, ganun kababa ang mga tingin sa mga walang pinag-aralan. Hindi ko sinasabing lahat. Halos. Halos talaga. Pag hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral, mababa ang tingin sa'yo. Mantika na nga lang. <laughs> Baka magluto si Mayora ng sopas eh. Butter ang gagamitin mo. Konti lang naman ang iluluto kong hotdog at gagawa siya ng sopas eh. Magluluto si Mayora. Kayo mga boss, ano bang the best para sa inyo? Comment down below mga boss. Diploma ba o diskarte? Kayo naman ang sumagot mga boss. Aabangan ko yan sa comment section mga boss. Babasahin ko yan. Isa-isa para sa inyo.
At alam ko na halos lahat kayo, agree kayo sa diploma. Lalo na kung ikaw ay katulad ko na isang anak mahirap. Kaya nung nakapagpatapos ako ng anak, napakasaya ko. Panganay ko, babae, nakapagtapos na ng college. Yung pangalawa ko, nag-aaral pala. Diba? Tapos yung binata ko, nag-aaral ngayon ng college dito. Kasi, lagi kong hinahalimbawa lagi ko sa kanilang hinahalimbawa yung sarili ko. Yung mga pinagdaanan ko sa buhay. Lagi ko sinasabi sa kanila yan. Kung ang kayamanan nananakaw sa'yo, pero ang karunungan na dunong natutunan mo sa eskwelahan, ang diploma na hawak mo, habang buhay mo na yan dadalhin, sa'yo yan. Alala ko sa amin sa Pilipinas, sa bahay namin. Mamumulot ka ng kahoy. Yung natuyong sanga ng mangga at santol, dadamputin mo, babali-baliin mo at ipapasok mo dun sa sementong kalan. Bira. Na ginawa mo lang, kumuha ka ng lumang timba at <laughs> binuhusan mo ng semento, nakabuo ka na ng kalan. Pambira. Kaya dun sa mga batang nag-aaral, lalo na ng kolehiyo, pagsigapan nyo, pagtiyagaan nyo. Dahil pag naman nakatapos kayo, para din yun sa inyo. Hindi kayo mahirapan maghanap ng trabaho. Kung sa Pilipinas kayo, maghanap kayo ng trabaho, hindi kayo mahirapan. Maliban na lang Maliban na lang sa inyo kung gusto niyo yung trabaho na a-applyan nyo. Diba? Pag hindi mo gusto, mag-resign ka, mag-apply ka sa iba. Mabilis kang matatanggap kasi graduate ka ng college. Ganon ang labanan sa atin ngayon sa Pilipinas. Diploma na. Kailangan may natapos ka. Kumukulo na yung tiyan ko mga boss! Gutom na ako! Balikan natin yan mga boss.